希望上啦，可以正出晒嚟。一次咧，一次以上嘅政治。
So, hello mga Mars! Welcome back to my channel! So, for today's video mga Mars, pupunta ako ng market. So, bago pupunta, magmarites muna tayo mga Mars. Since today is my 37th day, so since today is my 37th year and one day, oh, diba, naka-English na ako mga Mars. Kaya naman guys, nung nakaraang mga araw ay, ang last upload ko ay about sa birthday sa mga nag-greeting sa akin. Kaya today, ako ay lubusan na papasalamat sa inyong lahat. Mga Mars, no, mga langga, thank you, thank you guys. Especially mention to PG Kalma, Sayuri Rodriguez, Rosemary Channel, Joy Journey, Karen's Daily, The Adventures, and Just Lifestyle Japan, and MJU. And of course, the Condes Farm Vlog. Thank you very much guys sa inyong napaka-overwhelming na greetings sa inyo ninyo sa akin. No? Thank you, thank you very much. Million thanks yun. <laughs> Palagi na ako nag-thank you ba? Wala na akong masabi kundi thank you. Thank you talaga sa lahat ha. O, diba? Yung aura ko ngayon guys, parang wala lang. Parang lang yung mamasura. <laughs> Mamasurahay ko sa Bisaya pa no. So, yun nga no, thank you. So, galing ako dun sa ano, sa building. So, punta ako ng market. Napabol ako dito guys para lang magmarites. <laughs> Ngayon, let's go guys. Sabay niyo ako mag-market! Mapita po ko diri sa cake sa akong favorite chow. Di ba nabisaya na punta po this video. So kagabi nga ay binigyan ako ng cake ng aking boss, ng anak na aking boss. Saka ang cute, parang walang forma dito, walang kagaya na size. Parang talagang ganyan lang kalaki, no? So galing lang square lang yun. So yan is circle. So square yun, kaya ang ginawa ko guys, <laughs> dahil nga ay maliit, pero hinati-hati ko pa rin sa apat. So, <laughs> yun no, para sa amin, binigyan ko si Lolo, yung <laughs> mga anak niya, binigyan ko. Kahit na maliit, guys, hati-hati. Kasi ganyan sila dito eh. Kunting pagkain, hinahati-hati nila. Yung ganito na lang pagkahawak. Yung ganun na lang kaliit hanggat basta kay nahati nila, yun. <laughs> Di ba? So, ako talaga nagpapasalamat sa kanila din. Hindi ko nga sinabi sa kanila na birthday ko kasi ayaw ko mag-spend sila ng yung money. Ayoko. Tapos, Nahiya kasi akong sabihin sa kanila na birthday ko. Para ano naman, no, di ba? Nahiya ako kasi for sure, bibigyan na naman nila ako ng pera. Kahit konti, pera pa rin yun. Tsaka nahihiya ako dahil nga ay gumastos na sa akin, pauwi, ticket, at saka di kasi dapat yung shoulder nila lahat, yung ticket kasi nga 1 year pa ako. So dapat half kami. At saka yung leave ko dapat 7 days lang, kaso umabot 11 days. Kaya malaking pasalamat ko noon. Kaya ayaw kong magbigay na naman sila sa akin ng pera, ganun. Kaya hindi ko sinabi na birthday ko. Pero hindi pala nakalimutan ng kanilang anak. <laughs> Nag-message sa akin ng happy birthday. Kaya nag-thank you na lang ako. Kaya yun, nagpapasalamat ako, no. Then, pagkagabi pala, pagdating ni ma'am sa bahay, binigyan ako ng cake. <laughs> Nahiya ako. Kaya sinabi ko na lang, thank you very much, ma'am. Pagkatapos nun, maya-maya, si Lolo na naman, bigyan ako ng red packet. O, diba? <laughs> Ang galing. Bigyan ako ng 100. Happy birthday daw. Sinabi ko, Lo, wag na, Lo. Salamat na lang, pero wala, wag na. Tapos, <laughs> i-insist talaga ng aking boss na tanggapin ko daw. Konti lang naman daw. Tapos, maya-maya ulit, binigyan na naman ako ng kanyang anak na isa. O, diba? So, pero yun na yun nun. Dito na ako sa market, guys. No? Thank you sa inyong lahat dyan, ha. Nanood. Thank you, thank you, guys. Kaya talagang sinasarapan ko ang aking luto sa araw-araw. Char. <laughs> Pampabawi, guys, sa mga amo ba no. So dahil nga ay wala akong kapera-pera, guys, no? Alam niyo, wala akong kapera-pera. Dahil nga ay binigyan ako ni Lolo. Dahil binigay yon, i-share ko din naman sa mga tao, di ba? Kagaya nung <laughs> nag-premiere ako. So yun, sinabi ko sa 6 last chatter, 50 Gcash. So yeah, kaya ngayon guys, dahil nga natanggap ko yung galing kay Lolo na red packet, so ang laman nun, ipaano ko, ipatap up ko sa aking Alipay para ma-send ko na ang mga premiere ng mga winners sa last chatter. So let's go guys. So andito na ako, magpatap na tayo guys. Thank you. So I'm done! Market na!
Para to sa sabaw guys, mamayang gabi. Dahil kagabi, na yung luto ko ay ano yun, fish. Lagyan ko ng tofu at saka tomato. So ngayon naman, para maiba na naman, para hindi pa balik-balik. Pork na naman. Lagyan ko po ng squash, kalabasa, at saka anong tawag doon? Tokwa daw, tokwa. Yung malalapad kasi yung gusto nila, yung malapad. Para mas madali papakin, o, diba? Tama na yan guys, dahil apat lang sila ngayon gabi. Counter tayo, counter. Kasi?
Chicken wing 係
Yeah. Yeah. Okay na. Katatong. Thank you. Kalabasa at tokwa. No. Yeah.
And this small, small. Shushu, shuya, small. Yeah. Oh. Oh, give me sitana. Sitana, please. Thank you. Dako buda niya eh. 21? 29. Panyo ba Pilipino? Bilis ni panyo ni Inchik siguro.
鞋单啊
Yeah, sitana. Here.
Okay.
So, dahil may pichay tayo, bili ako ng minced pork para steam ko guys. Tapos balutin ko naman sa pichay. So, i-separate ko ang video nun para short lang, para mas mabilis sundugon. <laughs> Diba? Pag may mag-search, tapos how to cook minced pork with pechay. O, diba? Tapos steam, healthy food. O, yan. Bili ako ng $20. Ito ako sa soke ko, sa soke. Pangyaw. Hello, Pangyaw. $20 please.
20.
Yeah.
Ay, bangya. Ano to? Yeah, receipt.
點賣啊？
Eh. Thank you.